Oh.
Hello, Betty!
Hello?
Hello, Kuya Wil!
Hello, aba! Okay na, okay. Naku, pabilis na lang. Ano pangalan nyo?
Ah, Delia Bukong po.
Ano, ano?
Delia Bukong.
Delia, Aling Delia.
Yes po, Kuya Wil.
Okay, nasan kayo ngayon?
Andito po ako sa Hong Kong.
Hong Kong. Okay, ano trabaho niyo dyan sa Hong Kong?
Ah, nag-aalaga po ng matanda.
Ah, caregiver kayo.
Domestic helper po.
Caregiver.
Opo.
Taga saan kayo dito sa atin?
Hindi po, domestic helper.
Ah?
D H po.
Ah, oo nga, parang kayo nag-aalaga kayo matanda. Okay. Ngayon, taga saan kayo dito sa Pilipinas?
Sa Benguet po.
Andito ba yung mga anak nyo? Naiwan nyo?
Ah, meron po isa, ah, six years old.
O sige ho, batiin nyo yung anak nyo.
Ah, hello anak, Bernabe, andito ako sa T V. Tinawagan ako ni Kuya Wil.
Okay.
Mag-aral ng mabuti. I love you.
Okay, love you daw. Oo. Ano pangalan ng anak nyo?
Ah, Bernabe po.
Bernabe.
Opo.
Okay. Eh, ang asawa nyo, ano trabaho?
Magsasaka po, Kuya Wil. Proud po ako, magsasaka siya. <laughs>
O, kamusta inyo yung asawa nyo? Kamusta inyo?
Ah, hello, mahal. Nandito ako sa ah, Wil to Win. Tinawagan ako ni Kuya Wil. Ah, mag-ingat lagi. I love you.
Okay, ilang taon na ba kayo sa Hong Kong? Ilang taon na kayo dyan?
Ah, noong ano po, January lang. Itong ano, six months po, Kuya Wil.
Okay naman. So, ang kontrata nyo hanggang kailan?
Ah, two years po.
Okay. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Okay, hindi na tayo maglalaro. Bibigyan na lang kita ng maagang pamasko. Eto, meron kang twenty thousand cash! Okay.
Maraming salamat po, Kuya Wil. Malaking tulong po para po sa gamot ng mga magulang ko.
Oh. Ano gusto niyo sabihin sa inyong mga magulang?
Ah, Daddy, Mama, may panggamot na po kayo. Ah, binigay ni Kuya Wil. Ah, ingat po kayo.
Okay. Si, si, okay.
Yan po, Kuya Wil.
Pat Aling Delia ng Hong Kong, padadala namin yung twenty thousand sa iyong mga magulang bukas, ha? Okay?
Ah, po, Kuya Wil, imaya po ng kapatid ko.
Maya ng kapatid nyo. Ano gusto niyo sabihin sa Wil to Win at sa T V five?
Ah, unang-una, maraming salamat po kay God. Ah, thank you po, Kuya Wil, ah, sa T V five at uh, Wil to Win po. Maraming salamat po. God bless po, Kuya Wil.
God bless. Mag-ingat kayo dyan sa Hong Kong. Congratulations. Meron kayong twenty thousand.
Yes, thank you po, Kuya Wil.
Okay, bye-bye. Yan.
Thank you po, Kuya Wil.
Okay.